Sa mundo ng Philippine showbiz, maaaring kumalat ang mga chismis, at kamakailan, isa sa mga pinakamalaking pangalan sa entertainment ang naging sentro ng espekulasyon. Sa wakas ay nagsalita na ang kapamilya aktor na si Coco Martin, na kilala sa kanyang mga blockbuster na pelikula at matagal ng TV projects, para malinawan ang balita tungkol sa mga ulat na pinutol niya ang relasyon sa kanyang longtime manager na si Biboy Arboleda. Nagsimulang umikot ang issue online nang may napansin ang mga tagahanga na kakaiba sa social media. Ikinwento ng matatalim na mata ng mga netizen na in-unfollow ni Coco si Biboy sa Instagram, na agad na nag-udyok sa mga pag-uusap tungkol sa posibleng pagbagsakan ng dalawa. Para sa maraming mga tagahanga, nakakagulat ito, kung isa sa alang-alang ni Coco ang madalas na pagkilala sa kanyang manager sa paggabay sa kanya sa mga ups and downs ng kanyang career. Noong linggo, sa muling pagbubukas ng unang Mang Inasal branch sa Iloilo, kung saan matagal ng endorser si Coco, direktang tinanong ang aktor tungkol sa kontrobersya. At sa totoong Coco Martin fashion, pinili niyang pagtawanan ang issue. "Ay, nako," tumawa siya. "Ano lang yan? Chismis lang yan." Nilinaw ni Coco na talagang walang katotohanan ang mga chismis. Nang pinindot pa kung may mga pagbabago sa kanyang management team, mabilis siyang sumagot. "Wala, wala, wala. Mahal na mahal ko yun." Dahil dito, muling pinatunayan ng Batang Quiapo star ang kanyang katapatan at pagmamahal kay Biboy Arboleda, na nagwakas sa espekulasyon ng isang propesyonal o personal na lamat. Sa kabila ng paglilinaw ni Coco, nakuha pa rin ng kwento ang atensyon ng maraming tagahanga online. Matagal nang pinagmumula ng espekulasyon ang social media, at sa kasong ito, ang tila simpleng pag-unfollow sa Instagram ay sapat na upang magbunga ng mga bulong ng isang malaking pagbagsak. Ngunit walang pag-aalinlangan ang pahayag ni Coco, nananatili siyang matatag sa ilalim ng pamamahala ng Arboleda. Dagdag pa rito, ipinunto rin ng mga fans na sinusubaybayan pa rin ng girlfriend ni Coco na si Julia Montes si Biboy Arboleda sa social media. Ito ay higit na nagpapatibay sa ideya na walang masamang dugo sa pagitan ni Coco at ng kanyang manager, at ang mga chismis ay talagang walang basehang chismis. Sa loob ng maraming taon, sina Coco Martin at Biboy Arboleda ay nagbahagi ng isang matibay na relasyon sa trabaho, kung saan ang manager ay gumaganap ng isang makabuluhang papel sa paghubog ng karera ng aktor. Mula sa kanyang pambihirang papel sa indie films hanggang sa kanyang tagumpay bilang isang primetime television star, ang paglalakbay ni Coco ay mahigpit na nakatali sa gabay ng kanyang matagal ng manager. Ngayong si Coco na mismo ang nagsalita, makatitiyak ang mga tagahanga na nananatiling buo ang lahat sa likod ng mga eksena.
Patuloy na nakatuon ang aktor sa kanyang mga pangako, kapwa bilang lead star sa mga kasalukuyang proyekto at bilang isang pinagkakatiwalaang brand endorser para sa mga kumpanyang tulad ng Mang Inasal. Sa mabilis na mundo ng showbiz, maaaring dumating at umalis ang mga chismis, ngunit malinaw ang mensahe ni Coco Martin, pinaninindigan niya si Biboy Arboleda, hindi lamang bilang kanyang manager, kundi bilang isang taong lubos niyang pinahahalagahan. Gusto mo bang gumawa din ako ng mas maikli, mas punchier na bersyon, humigit kumulang 250 hanggang 300 salita, para sa mga caption sa Facebook o mga estilong TikTok na pagsasalaysay?